Hello! So, may konting free time po tayo today at magagawa ko na po yung sinasabi kong sit-up vlog kuno. Uh, para po masagot ko na po yung mga tanong po na meron po sa akin sa Messenger. Um, may mga nagtatanong po kasi kung paano daw po ako nakarating dito po sa Romania. Saka kung pwede daw po ako mag-share ng mga tips and ideas, saka kung paano daw po yung naging process ko. Well, sa totoo lang po, um, nagme-message po ako sa lahat po ng possible employer. Um, baka sakaling ma-hire po nila ako kahit po yung sinasabi nila ang hinahanap nila yung andito na po sa Romania. Kasi po yung process po ng pagkuha po ng um, employee po galing po sa Pinas ay sobra pong mahirap at magastos din po sa totoo lang. Kung patungkol naman po sa share, um, pag-share ng mga tips and ideas, siguro po masasabi ko na lang na wag niyo pong ano, wag niyo pong sukuan. Opo. Kasi kapag um, sumuko po kayo, eh, paano po kayo makakahanap ng employer niyo po, 'di ba? Sa naging process ko naman po, um, inabot po siya ng halos seven months po ata kasi um, dahil po siguro nahirapan po yung employer ko po na maghanap ng agency na mag-aasikaso po ng mga papel ko kasi hindi raw po nila alam na kailangan pala yung kontrata ay manggagaling, i-verify pa po sa Polo Milan po. So, nagulat na lang po ako isang araw na may tumawag po sa akin na um, kailangan ko nang mag-report po sa agency po dyan po sa Pilipinas para po isubmit po yung mga requirements na kailangan ko. So, nung yung pag-aantay ko po siguro, mm, it took like two months. Yung pabalik-balik na po ako sa Maynila. Tapos, April twenty-five, ayun po, lumipad na po ako pa bans, bansang Romania. Sa trabaho naman po, okay naman. Ay, alam naman po natin na mahirap po mag-alaga ng bata, lalo na pagkakulit-kulit. <laughs> Pasensya lang po talaga ang kailangan.
So, sa mga nangangarap po na, makapu- na makapunta rin po dito sa bansang Romania, huwag po kayong sumuko. Apply lang po ng apply. Yun lang po ang masasabi ko po. Yung determination po syempre, saka um, syempre kailangan paghandaan po. Ganon. So, siguro po okay na po ito. <laughs> Yung iba po siguro sa next video naman kasi sobra ng haba eh. Siguro sa Y T ko po ito i- i-upload. So, yun lang po. Salamat!